So ayun mga lods, balik pangingisda naman ulit ang inyong lingkod. Nandito ako sa laot ngayon. Magpapaila ko maya pagsapit ng dilim dahil sa medyo maliwanag pa. Nangawal mo ng paboritong kawil, yung anti-zero ito mga lodi. Yung bira-bira. May mga huli na ako, ayun oh, sa loob. Nilagay ko sa vacuuman. Ito yung hinila ko mga lods, may huli ito. Kinain na naman ulit. Tingnan natin kung anong huli. Ayun oh, ilalim. Uy, naggulo-gulo na. Ayun ang di maganda. GJ. Tatlong piraso kaya lang oh. Naiangat yung kawil ko mga lods. Naggulo-gulo. Yun lang. Itong di maganda. <laughs> Kaya nilang ano, angatin yung bato ko. Ay, dahil dito. Ito yung nagpaangat. Yung bulaw. Dali. Oh, nagkagulo-gulo. Ito yung bulaw na to. Kaya pala, oh, ano, umangat. Nabuhat niya kasi yung bato ko mga lods eh. Ayan oh. Aroy, sana maayos pa. <laughs> Maayos pa sana. Maganda pa naman kain pag itong oras oh. Yung mga huli ko ngayon. Naglatag ako ng pangmalaki sa harap, buhay yung pain niyan. Tapos sa likod dyan. Ang sa likod ano, yung tawag sa amin taplik, nakalitaw lang. Sa itaas lang, walang bato. Yan, may sadsad sa ilalim, may bato. Yay, sana maayos pa. Bagong gawa ko pa naman din ito. Ayun. Okay. Yun, thanks. Naayos din. Okay. Tira. Birada, amigo. <laughs> Yan na, sumadsad na naman. Kain na naman ulit. Sumadsad na. Yun. Uy. Malaki-laki to mga lods. <laughs> Ayos to ah. Malaki-laki to. O marami. Malakas yung ano. Malakas sumila. <laughs> Basta ganitong oras talaga mga lodi, maganda. Gamitin yung bira-bira na ito. Kung hindi pa umaga man, yung nag-aagaw liwanag din. Napakasiba ang isda talaga sa ganitong klaseng pamaraan na panghuli ng isda. Tingnan natin. Malakas-lakas tumila ah. Ano kaya ito? Uy, mapad. Isang talakitok. Tapos dalawang GJ. Aray! Ah, likot. Pop, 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 pop. Ang lakas ng GJ na ito. Yung talakitok sa baba pa. Lalaking GJ. Uy, yun, nalaglag na. Isa. Dali, kunin ko man talakitok. Yun oh, kaya pala malakas. <laughs> Ayos talaga ang anti-zero nito mga lods. Ito ang gusto kong pagkasabit. Walang kawala. Yung nahirapan ako magtanggal. <laughs> Ganda na pagkasabit. Okay. Habulatag.
Malaking GJ. Isa. Oh, oh, oh. Huwag kang magulo sa lambat dyan. <laughs> Oh, laki. Eh, dami mo dyan. <laughs> Silalim. Maganda talaga pang may vacuuman. Makakaano ka ng fresh na ano, pamain. O kaya buhay. Yun, no? Yun. Talaga. Paglapat. Uy, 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 malaki. Uy, patid. Oh, wala. Diyan lang. Uy, mukhang tulingan to mga lodi ah. <laughs> Malaki-laki ito ah. Huwag ka lang makawala. Malaki-laki ito mga lods. Tulingan yata, tulingan. Huwag lang sana makabira. Uy, nauna. Umakyat na. Nauna na, nauna. Huwag ka lang makabitaw. Huwag ka lang makabitaw. Nauna na. Lumitaw na, lumitaw. Umangat na siya, umangat. Huwag ka lang makawala. Halika dito. Tulingan talaga ito mga lods. Tulingan ito. Uy, tulingan niya. Laki. Laki tulingan. Napuluputan. Oh, <laughs> sabi ko na. <laughs> Oh. <laughs> Fish on. <laughs> Oh, nagpulupot yung sa ano niya mga lods. Isang kawil sa may buntot. Yun, kaya di siya nakapalag. Nadali siya ngayon. <laughs> Sabi ko na, malakas eh. Dali, dali. Baka masabitan ng kawil, baka biglang pumalag. Mahirap na. Okay. Siba talaga oh. Fish on. Laki. <laughs> Kasarap. Ayos talaga. Dami mo dyan. Yun. Mga lodi. <laughs> GG naman to. Malamang. Sarap sa pakiramdam pag may alamay kumakagat mga lods. Atin, may isda to. Uy, umangat ah. Umangat pa sa taas na. Umangat na siya. Oops. Uy, GG nga. Oh, oy, nakatanggal tuloy. <laughs> Malakas pumalag. Pigtas. Yun oh. Yun na naman. Yun na naman mga lodi. Yun na naman. Malaki na naman ito. Pahuli ka lang. Yun na naman. Pahuli ka lang. <laughs> Malaki naman ito mga lods. Uy! Parang may lagot. Ay, wala. Uy, parang may lagot nga talaga yun ah. Sayang yun. Ramdam ko na parang may nalagot mga lodi. Dubling kumain.
Malakas yun. Sayang yun ah. Uy, pa. Ulit. Aroy. Nagpulupot na sa isang ano ko. Yun lang. Sayang ito ah. Nagpulupot sa pangmalaki ko. Aroy. May malaking huli pa naman ito mga lods. Umarami siguro ito. Nagpulupot sa isang ano ko. Naabot niya yung isang pangawil. Yun oh. Laki oh. Tulingan naman yata. Uy, dalawang tulingan. Uy, wag mo lang lagutin. Wag mo lang lagutin. Dalawang tulingan mga lodi. Wag mo lang lagutin. Yun oh. Pulupot siya. Dalawang tulingan. Op, op, yakat natin isa. Yun! Dali. Kaya pala malakas. <laughs> Tulingan. Oh, sabitan na sa may gilid. Fish on. Sarap sa pakiramdam. Ayos talaga. Lalaki ng huli mga lods. Uy, unat na oh. Kabitaw ang isa. Ito siguro sa balik ko parang kabitaw. Unat. Tanggalin mati isda. Hanip talagang bira-bira ito mga lodi. Napaka ano talaga manghuli ng isda. Kaya lang pulupot. Naipulupot sa ano, sa isa kong kawil. Yun. Dali pa mga lodi. Ayos pa. <laughs> Ari ulit. Bumaliwanag pa. Kakain pa yan. Arya ulit, arya. Yun. Yan na naman. Uy. GG naman ito mga lods. Ay, GJ. Bah, bigat-bigat ito ah. <laughs> Marami-rami yata ito ah. Mga tatlo siguro. <laughs> Ayos talaga mga lods. Uy. May lang. Urong ko muna dyan. Sibat lang kaya pag ganitong oras. Sarap sa pakiramdam. Ang sarap mga will pag ganito mga lods. Yung paglapat, kain ka agad. Ito yung ilang piraso. Uy, ang dami yata. Apat. Aray, aray. Aray, sakit sa kamay. Huwag ka makapigtas. Huwag kang pumalag pa di makapigtas. Lalaki kasi. Uy. Uy, hulog ng isa. Uy, tatlo na paakyat ko. Sayang. Apat sana. Oh, pigtas ang isa. Laglag ang isa. Sige lang. Sige lang yan.
Ito talaga sa kanya mga lods, kailangan pagkain ng malaking JJ na to, may akit mo kaagad. Kapag matagal siya dyan sa tubig, nakakatanggal, napipigtas yung kanyang labi. Yun, oh. Hindi na bumaba. <laughs> Sinalubong na lang mga lodi. Hindi na sumadsad. JJ naman to, JJ. JJ. Parang isang piraso lang, pero goods na yan. At least meron. Hindi ko pwede na hindi akyat. Magkagulo-gulo naman yung kawil ko dun sa ilalim. Magpapang-abot na naman sila pag di maakyat ka agad. Kaya na pagkain, akyat ka agad. Yun oh. Oh, likot oh. Oh, <laughs> oh, lakas. Uy, huwag kang malikot para di ka na makawala. Uy, mantik na. Oh, pigtas na naman sa taas na. <laughs> Aroy, huwag mong guluhin na ilog ko dyan. Yun. Sige, dami mo. Liwanag pa. Uy, dumagdag yata. Para bumigat ah. May dumagdag sa kalagitnaan mga lodi. Mo kami nadaanan. Bumigat sa may kalagitnaan. May nadaanan siguro. Dalawa. Ah, isa. Uy, nakatanggal na naman ang isa. Uy, malapit na makatanggal ito. Malapit na makatanggal. Sayang. Ito na naman isa. <laughs> Ang lalaki pa naman. Lalaking JJ.
Ito yung huli ko sa bira-bira kay na mga lodi oh. JJ. Tapos yan, tatlong tulingan. Siyempre mamaya magkikilo naman yung lingkod, ulam tulingan. Yan. Tulingan yung kilawin ko trip ngayon mga lods. Ah, ito yung iba. Nakalagay sa ano? Vacuuman. Ah. Yung mga patay kinukuha ko mga lods pag may namamatay. Katulad ng isa, yun oh. Naghihina na. Kailangan tanggalin. Yung buhay lang iwan ko dito. Mamamatay na to. Ah. Dito magtagal mamatay na ito. Tsaka muna. Lalay ko. Ah. Maganda rin talaga pag may vacuuman mga lods. Maka-imbak ng ano, buhay na pamain. Sana makaswerte makahuli may malaki.